Hello, hi Francine.
Hi, Boss Liam.
Ay, kilala mo ako?
Oo.
No, ba yan?
<laughs> Best prankster ever. <laughs>
Anong prankster? Di naman ako prankster.
Ay, hindi pala, hindi pala, hindi pala.
Ano ako? Content creator ako, prankster.
Oo, idol, idol kita. Ay, sobrang idol talaga kita.
Mm.
Pang my day na to.
Hula, hulaan, hulaan ko.
Ano?
Bisaya ka, no?
<laughs> Wala ka, balo lagi ka.
Oh, sabi ko na eh, Bisaya eh.
Ngano kay balo ka, kuya? Bisaya ko. Bisaya ka, kuya, no?
Hindi ah, hindi kasi yung ano mo, may resemblance ka sa puno ng saging. Joke lang.
<laughs> Kasi puno ng saging, ay.
<laughs> Wala, wala. Ah, nag-ano, may asawa ka na?
Uy, grabe ka naman.
Francine ba?
Wala, kuya. <laughs>
Single mom.
Uy, grabe ka single mom, kuya.
Single mom.
Hindi, uy.
Eh bakit? Lahat dininay mo ah.
Kuya, single lang.
Hmm.
Walang anak, walang asawa. Grabe naman si Kuya Liam.
Single ka, wala kang jowa.
Oh, walang jowa. Yes.
Pero may apam ka, may apam.
Wala.
Meron yan. Ano yun, magpapakulay ka ng buhok, walang dahilan. Meron yan.
Uy, ay kuya, alam mo kuya, kasi ang dami ko ng roots sa ulo ko, kaya ayun.
Hmm.
Ha?
Saan ka ba? Ay, na, papa, asawa mo yun?
Ano?
Tinawag ka?
Hindi, uy. Hindi, uy.
Ah.
Grabe ka.
Ah.
<laughs>
Mm. Sa Davao ka ba? Davao, taga Davao.
Hindi, sa Cebu, sa Cebu.
Ah, Cebu.
Oo.
At least Bisaya, no?
Yeah. Kuya, hate mo bang Bisaya?
Ano pin... Hindi ah, Bisaya nga ako. Half, ano nga, half nga ako eh.
Ah.
Hybrid nga ako eh. <laughs> Sila nag-aaway. Di ba? Baka malunok mo ako. <laughs> Mm. Ilang taon ka na, Francine?
<laughs> 21, 21.
21. Tapos ka na mag-aral.
Oo. Nag-aaral pa.
Nag-aay mo tumigil.
Ay, tumigil na.
Tumigil ka na? Very good yan, no? Ano course mo pala? Ba't ka tumigil?
Oo, kay Kuan, like, nagkuha man ako, kuya, like, kakatapos ko lang ng grade 12 and then, kuan, vacation, vacation.
Kala ko, kala ko college ka na.
Oo, college. Magka-college na ako, magka-college.
21? Ah, kasi nung sa amin, 20, graduate na ng college eh.
Ay,
Kayo, papasok pa lang ng college.
college.
Oh, matanda na pa.
Oo, papasok pa ng college.
Yung mga generation pala, matanda na gagraduate ng college, no? Tapos, pag-graduate, walang trabaho.
Oo.
Hmm? Ano course mo pala? Ano course kukunin mo?
If kung mag-aaral ako, mag-masscom ako.
Tama, wag yun. Sige na nga, para generic, no? Pwede kahit saan, bangko, no? Ayan yung ano eh. Communication, no?
Oo, communication, communication.
Mm. Yan yung generic na ano, na course.
Oo. Kuya Liam, kumakain ka ba ng siomai?
Oo.
Mukha bang hindi?
Etong siomai na to, kumakain ka ba neto? Eto?
Ano ba yan? Siopaw. May siomay bang?
Oo, siopaw.
Bongol.
Siomai.
<laughs> Siomay. Ano yung pinaliit mo?
<laughs> Oo.
Mm. Pero nagka-jowa ka na dati?
Ah, wala pa, wala pa, wala pa.
Ah, ano ka pa? Bakit?
Kasi kinakapoy ako, kuya.
Strict.
Oo, strict, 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 strict.
Strict yung ano mo, asawa ko, hindi, joke lang, parents.
Parent. Ay, grabe!
<laughs>
<laughs>
Okay. Sa bagay, kasi andyan lang naman yun. Dapat ini-enjoy mo yung buhay, eh, no?
Oo, kuya, true.
Tsaka ka na mag-asawa. Ilan taon ka na? 21?
Oo. Grabe ka naman, kuya.
O, 22 ko. Pwede na.
<laughs>
Mm. Ano ba yun? Yung tawa mo, feedback.
<laughs>
Mm-mm.
Di, alam mo, kuya, kapag pinood ko talaga yung mga video mo, promise, natatawa talaga ako.
<laughs> Buti naiintindihan nyo.
Alam ko, eh, grabe naman, makaintindi ako ng Tagalog, kuya.
Ah, Tagalog. Sa bagay, Tagalog lang naman din nakakaintindi ng Bisaya, no?
Oo.
Mm, very good siya, no?
Boss Leo.
Mayaman kayo. May kaya kayo, no? Mayaman kayo.
Ay, hindi, oy. Like, sakto lang, may kaya lang.
Doktor, no? Oh, may kisame kayo, eh. Hindi kasi ako natingin, eh.
<laughs>
No? Dati, oh, status symbol ngayon yan, eh.
Kuya?
May kisame kayo.
<laughs>
Yun, eh. Ano yan? Di ba? Pag bubong lang, rekta bubong, nasa ano yan, minimum <laughs> minimum wage. <laughs>
<laughs>
Uh,
Uy, Jesus. Makatawa.
ilan viewers mo? Ilan viewers mo?
Kuan, 75, tao mo to, kuya. And then, anong sabi ng ate, tanong mo kung nasa kamay niyang isa.
Oh, 6 actions. Eto. Hindi kasi pinagbibintangan ako, naglululo daw.
<laughs>
Magagawa ko ba yun? Pansin, tingin mo magagawa ko yung ganong karumaldo?
Hindi, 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 oo.
O hindi, di ba? Napaka ano, harmless nga ako. Hindi nga.
Yeah, grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Mm. Hoy, baka pagkamalan kang wakwak dyan, ha? 2:00 na, oh. Ganyan tawa mo.
Wala ganyan talaga, kuya.
Ah,
Nakatawa siya kanina, day.
mm. Sawa na yun, ah. Diba? Pinalo kita, ah.
Oh, pinalo kita, thank you, kuya.
Pinapalo ko. Oo, pinapalo ko kasi magaganda dito. Tinitake advantage.
<laughs>
Hindi kasi gano'n. Sabi ko kasi noon, pag sumikat ako, iti-take advantage ko yung mga tao. Hmm. <laughs> Ano silbi ng ano, no? Kasikatan.
Nakatawa siya kanina.
Manyakol yan. Ang manyakol mo. May minanyak na ba ako? Wala naman eh.
Uy, good yan, guys.
Diba?
Good yan, Kuya Liam, guys. Grabe naman kayo, everyone.
Oh, diba? Kasi pinagbibintangan nila ako, naglululo daw habang nagla-live.
Mm-mm.
Hindi naman eh.
Magla-live daw ako, walang salwal. Sirang-sira na ako. Buti ikaw, hindi ka naniniwala, ano?
Ay, hindi, kuya. Kasi alam ko na sila eh.
Kasi dinadown kasi nila. Oh, di ba? Mm.
Oo.
May TG yan. Ah. Ano yung TG? May TG ka? Ano yung TG?
Ang TG? Uy, grabe! Wala!
Ewan ko.
Uy!
Ano ba yun?
Hindi ko alam.
Oh, hindi mo pala eh. <laughs> Ba't nagalit ka? Oo nga, hindi ko alam. Oo. May puno ng saging.
Makatawa jud ako nila, good.
Totoo ba yun? Yung puno ng saging, about sa puno ng saging issue?
Puno ng saging? Ano yan?
Issue? Yung issue sa Bisaya.
Ah! Uy, hindi! Uy!
Ay, hindi.
<laughs> Baka sa iba!
Sa iba. Baka naman wala lang dyan sa inyo. Pero maraming puno ng saging dyan sa Cebu.
Oo. Kuya, basher ka ba ng Bisaya? Ano?
Hindi. Hybrid nga ako. Di ba? Tagalog, Bisaya. O, di doon ako sa gitna.
Ay!
Diba? Kumakain ng pagpag.
Ah, kumakain ng pagpag.
Di ba? Di ba? Bisalog.
Isa.
Kasi yun. Pero seryoso ah, iba yung ganda ng mga Cebuana, no?
Ala, true, jud kuya.
Mm.
Sobrang true. Kailangan, malayat ko diri ba?
Oo nga. Kaya pangarap ko mambabae dyan sa Cebu eh. Kaya di sa generic mukha ng tao din sa Maynila eh, no? Mm. Sige na, Francine, matulog ka na.
Okay, kuya.
Baka pagkamalang kang ano dyan, aswang.
Have a nice day, kuya. Boss Liam. Ingat ka, kuya.
Ah, baba. Di ko alam, umaabot pala ako dyan. Wala akong idea. Ah, salamat, ingat ka.
Bye, kuya. Ingat. Bye.